Palakpakan natin, Congressman Fidel Nograles!
Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong tulong at suporta sa ating house to house. Nakakataba ho talaga ng puso at nakakawala ho ng pagod. Kayo po ang aking inspirasyon. Kayo po ang aking dahilan kung bakit ako po ay patuloy na nakikipaglaban at tapusin ang aking ikatlo at huling termino para ho ito sa inyong lahat. Pagpatuloy ho natin ang ating pakikipaglaban sapagkat ngayon, alam ko mahirap yung sitwasyon, ngunit tuloy-tuloy ang ating serbisyo at patuloy po tayo makikipaglaban. Papalag na ho tayo! Araw na! At kasama ko ho kayong lahat sa ating laban. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ah, ganun din kami, mahal namin si Cong bilang congressman namin. Ah, dasal ko na manalo siya uli. Marami siya natutulungan, mga may sakit, mga naghihirap na pamilya. Yun lang. Sana tuloy-tuloy na manalo si Cong. Number one siya, number one.
Sa puso ko, talagang number one po talaga siya. Siya ho ang nakakatulong sa akin. Ilang beses na ho akong nakakatanggap ng bigay niya na ipapampadoktor po namin mag-asawa. Salamat po kay Cong Fidel Nograles. Mabuhay!
Ay, noon pa ho yan. Wala akong masasabi dyan. Madaling malapitan po.
Naiintindihan ko po sapagkat sila po ang aking inspirasyon, ang ating uh, Montalban, sila po ang aking tanging inspirasyon para ho ipagpatuloy ang ating ipinaglalaban, ang ating ikatlo at huling termino sa Kongreso kung saan itutuloy ho natin lahat ng ating mga naipangako. Dahil para ho ito sa Montalban, ang ating mga programa infrastruktura, mga tulong pinansyal, lahat po ito para ho sa Montalban na tatapusin ho lahat ng ating nasimulan, tatapusin ho natin. Pangako.